May possibility po na umabot pa ito hanggang fifty-two and above. Ito po yung extreme danger category na meron po tayo.
Mm. Ah, kasagsagan nitong dangerous heat index or magiging extreme na pala, aasahan na sa May, 'di ba? Pero anong part ng May? First part ng May? Last part ng May?
<clears throat>
Do we know? Mid-May?
Um, towards the, uh, sa historically po kasi, um, yung climatological context, um, pag pumasok po tayo ng May, tataas din po yung relative humidity niyan. And then, mga mid, mid, uh, third, mid, May, mid-week of May, mga like third or second week, ayan po, matataas na po yung heat index niyan.
Hmm.
And then, depende po kung ma- mag-early onset tayo ng uh, rainy season, yung habagat natin, kung magpapa, kung magiging dominant na yung west southwesterly moons, um, yung southwest monsoon natin. So mag-start na pong mag-ulan yan, mga early June or end of May. Then doon na po tayo ma- makakaramdam na ng pagbaba nitong heat index.
Oo.
Pero John, ano yung mga lugar na nakikita natin na sinasabi mo na posible maka-experience ng extreme danger, yung kailangan nating tutukan talaga para ma-warningan yung mga residente doon?
Mm-hmm. Actually, actu- actually iba-iba po eh. Pero isa po dyan yung Aparri, yung Tuguegarao, yan po, Dagupan, yan, meron din po tayo
Mm.
Grabe yung
Sila talaga lagi
sa Eastern
Dagupan talaga eh.
ano?
ah, Visayas, opo.
Yeah.
And then may, may mga ilang ah, locations din po tayo sa Mindanao. So, in-expect po natin na mahalaga na bantayan natin yung <laughs> mga lugar na yun. Ito po yung mga lugar na, well, pwede ko rin po banggitin siguro, ano ba, bakit ba ganun sila kainit?
Mm, sige go ahead.
Sige po. Isa po sa mga main factor yung um, elevation. Kaya po mapapansin natin sa Baguio po, mataas po yung lugar nila, mababa po yung temperature doon at mababa din yung heat index doon.
Hmm.
Pero yung low-lying areas, halimbawa po sa, ah, ayun, yung sa Dagupan, mababa na po siya, plus malapit pa po siya sa ocean.
Cagayan, oo.
So mas mababa po, may tendency po na mas mainit siya. Yung structure po ng mountains din, halimbawa yung Tuguegarao, nasa valley po kasi siya.
Hmm.
So napapalibutan siya ng mga mountains, nasa baba siya.
Oo.
So may tendency po na natatrap yung warm air doon. Um, in, in addition po, yung um, binanggit po natin na kapag malapit siya sa shore, sa, sa, sa mga bodies of water natin, may tendency po na tumaas yung relative humidity natin dyan. Mas mataas yung relative humidity, mas mataas po yung heat index natin.
Oo, yeah.